<laughs> Ah, ano ngayon? Ano ngayon ang take mo dito?
Ako naman, susup talaga ako nito.
Mm.
I, I mean, uuyon talaga ako nito.
Ah. <laughs> Akala ko susupa ka eh. <laughs> Bakit, bakit mo, bakit mo naman, bakit?
Hindi. Uuyon ako nito, kasamang Dong. Alam mo bakit?
Ah, bakit mo naman nasabi, R M N Butuan Radyoman Joel, na ikaw ay sang-ayon nitong uh, uh, bill ni uh, uh, Senador uh, Robin Padilla? Ano ba, ano ba mag mag-cite, mag-cite ka ng mag-cite ka ng mga mga punto de vista.
Ay, oo nga naman. Uuyon nga ako eh. Kaya ko.
Papapakinggan ko.
Oh, ito, ito ang masasabi ko, no?
Mm. Mm.
Kung ang mga uh, tayo mga ordinaryong Pilipino pag mag-apply ng trabaho, kinukunan tayo, nire-require tayo ng drug test, no?
To.
Oh, nya, mag-apply ka ng ano, 'di ba? Mag-apply ka ng uh, ano tawag nito? Yung mag-abroad ka, may ano na naman, may drug test.
Mm.
Oh, yung mga ordinaryong mga Pilipino, kung kinukunan ng hiningian ng drug test, ah, how much more ang ating Pangulo?
Mm.
Naturalmente lamang nga ang Pangulo ang siyang magiging ehemplo ng karamihan na siya ay hindi adis-adis.
Mm. Oh, hindi naman yan.
Kasi kung mag-adis-adis ang presidente natin, ha, lahat ng mga dumadaan at uh, ano, eh baka sasabihan ni General Torre, ah, pangit ka ha, pangit ka, adis ka.
Mm. Oh, okay, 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 okay. Ba, ah, ah, parang parang mahina yung uh, depensa mo ah.
Oh. Anong <laughs> ang lakas ka oh, na yung father guard dito nagiba man gani.
Mahinang mahina ang depensa mo. Ganito kasi. Oh, oh, oh. <laughs> Hindi na tayo, hindi na tayo lalayo pa.
Oh.
Dito na tayo sa ating incumbent president, si Bongbong Marcos.
Oh, ano? Ay, yun nga.
Oh, eh, yan na, yan na ang tumbukin natin.
Oh. Oh.
Sa sa pananalita mo, para nagduda ka na itong si Bongbong Marcos, eh, gan, ganyan.
Ay,
Parang, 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 parang sinasabi mo na.
ay hindi naman. Eh, hindi naman sa ingon nga nagduda tayo kay Pangulong Marcos, kay alam mo naman nga nagatuo man gyud ta sa kay Pangulong Marcos na hindi siya adis-adis.
Parang sinas, parang sinasabi mo na. Oh. Mm. Oh.
Dahil kung adis-adis siya, ah, kasamang dong, no, si General Torre, sana sinabihan na na si Presidente Marcos, oy, ikaw B B M, pangit kag now.
Mm. Oh. Mm. Ay, hindi, oh, hindi, hindi, hindi.
Wala naman.
Bangag sa ilong.
Ah, para sa akin, parang, uh, parang sus- sasalungatin kita dyan. Kasi alam mo, ah, oh, di na, ay, dito, di, ganito kasi yan.
Oh, bakit mo so, salungatin? Oh.
Hindi na kailangan na ipa-drug test pa natin si Bongbong Marcos kasi dumaan naman yan sa ibang mga posisyon na kanyang uh, kanyang uh, tinakbuhan.
Oh. Oh. Ah, ah.
Uh, remember, tumakbo yan pagka-senador. Ah? Tumak tumakbo yan pagka-vice-presidente.
Oh.
Uh, dumaan na yan siya sa mga drug test eh.
Oh.
At negative.
Dumaan na ba?
Negative, negative eh, negative.
Negative talaga?
O ngayon, presidente na siya. Respeto naman natin sa ating presidente, oy. Kasi may, yu, may human rights yan eh.
Oo, oh, yan naman pala eh. Yan naman pala eh.
Oh, may human rights yan.
No, ala eh.
Tama si Libanan na igalang natin ang ating presidente.
Oh.
Oh, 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 paano mo yan?
Kaya nga, ito talaga si Senador Robin Padilla, may may galit talaga kay Pangulong Marcos uh, kasamang dong.
Ma. Ma.
No?
Ah, ah, ah.
Oh, may galit talaga yan ba?
Mm.
Klaro kayo yan ba? May galit, may bunga ng galit siya.
Oh. Oo, eh, si Robin Padilla, dapat unahin niya yung mga staff niya, eh, si uh, Nadia Montenegro na Akusahan na nag uh, oo.
Oh. Kaya nga, na-spotlight nga eh, di ba? Nag, uh, di umano, nag-hit-hit ng marijuana.
Oh, oh, marijuana doon sa Senate C R eh.
<laughs> Ay, ano naman yan, naunay.
Eh, eh mag Oh, oh, kaya nga, kaya nga talo ka ngayon.
Ay,
Oh, talo ka.
bakit naman ako matalo? Alam mo, ah, si Senador Robin Padilla,